Zappy, Zappy, smile. Smile. <laughs> One more, one more. One more, Zappy, Zappy. Smile, one more, smile.
Nadia Montenegro finally nakauwi na sa kanyang bahay mula sa pagkaka-admit sa hospital dahil sa biglaang karamdaman na kanyang inabot ngayon. Lahat nga ay nag-worry, especially ang kanyang mga anak at ang mga kaibigan na katrabaho sa industriya. Lahat nga ay nabigla sa pangyayaring ito. Hindi nila akalain na magkakaganito nga itong si Nadia Montenegro. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Mula kay Nadia Montenegro ay apat na minuto raw siyang nawala ng buhay. Kaya naman milagro itong nakasurvive at nakaligtas. Isang pagsubok nga ito para kay Nadia at sa kanyang pamilya. Kaya naman ang pamilya niya ay talagang nag-alala ng todo na talagang akala nila ay mawawala na ng araw na yon si Miss Nadia. Subalit nagkaroon nga ng miracle na nakasurvive itong si Nadia sa tiyak na kapahamakan. Sabi nga ng isa sa mga anak ni Miss Nadia Montenegro na si Alina Asistio Carbonell, "To everyone who prayed for my mom Nadia, thank you so much. She is now out of danger. Last week, she came very close to having a heart attack due to her Wolff-Parkinson-White syndrome, a rare condition she has had since birth. This syndrome causes an irregular heartbeat and includes an extra valve in her heart. Her condition worsened last week, making it necessary to perform an urgent heart procedure. The procedure took place this morning and was successful. However, shortly after, she experienced a severe seizure lasting two to three minutes, which triggered a code blue in the hospital. Thankfully, she is now stable and recovering. Again, thank you all for your prayers and support. Thank you, Lord. We love you, Nadia. Praying for healing and fast recovery." At dahil nga sa pangyayaring ito, isa-isa na siyang dinalaw ng kanyang malalapit na kaibigan. Isa na rin dito si Senator Robin Padilla na talaga namang kadikit ni Miss Nadia Montenegro kahit saan magpunta dahil halos magkasama nga sila sa industriya. At ganon din si Miss Lotlot de Leon kasama ang kanyang husband na dumalaw din agad-agad kay Nadia Montenegro nang mabalitaan ang balitang na hospital nga itong si Nadia.
Ikinatuwa nga ng mga anak ni Nadia Montenegro na finally ay nagre-recover na ang kanilang mommy at nakauwi na rin nga mula sa hospital at talagang nagpapakita na ng magandang senyales na pagkamalakas nito. Miss din nga ni Miss Nadia Montenegro na makipagkulitan sa kanilang mga apo, kaya naman ito ang nagpapalakas nga sa kanya. Talagang mahal na mahal ni Nadia ang kanyang mga apo at ito ang kanyang kasiyahan. Niyakap naman si Miss Nadia Montenegro ng kanyang anak na lalaki na talaga namang mahal na mahal siya at hindi kakayanin ng bawat isa kung mawawala nga ang kanilang mami dahil nga nagmamahalan ang magkakapatid at lalong-lalo na mahal na mahal nila ang kanilang mami. Ngayong nakauwi na nga sa bahay si Miss Nadia Montenegro, mas minahal at binigyan siya ng oras ng kanyang mga anak. Ito nga ang isa sa mga realization ng kanyang anak. Napakahirap mawala ng magulang, kaya naman gagawin nila ang best na magkakasama sila at gagawing masaya ang pang-araw-araw nila. Marami namang mga tagahanga at supporter itong si Miss Nadia Montenegro na patuloy na nagdadasal at nagkukomento para sa kanya. Sabi dito ni Miss Linda Montenegro, "Thank you Lord, but after a few hours, I'm still shaking from this morning's episode." Mula naman kay Alina Asistio, sinagot ito, "Hugs Mita, to healthier life and more bonding time na, hehe, love you." Mula kay Angela, "Thank God you are all fine." Mula naman kay Arlene Del M, "Prayers for Nadia's healing in Jesus' name, and for you and the family to have peace in your heart and mind. Take care, Linda." Mula naman kay Linda Montenegro, "Thanks so much, Arlene. I can't believe I lost her for four minutes before they were able to revive her. Hugs, my dear. God is good. He answers our prayers." Mula naman kay Susana, "I'm so sorry to read this. I'm glad Nadia is doing better. Praying for her speedy recovery." Mula kay Ana Gabriela Osmeña, "Praying for your complete healing, Ate Nads. You still have a mission here on earth. God will take care of you." Mula kay Caroline Joy, London, "Praying for your speedy recovery, Ninang." Mula kay Maki Sarmiento, "Sending prayers for guidance and healing for Tita Nads and family." Mula naman kay Manda Garcia, "So happy Tita Nadia is doing better. Continuous prayers for my friend, for you, Turn and your whole family. Jesus is our strength, healing and comfort. Get well soon, ate." Mula kay Vanji Nieves, "Praying for her fast recovery. Praise the Lord. Wishing for Ma'am Nadia for a fast and stable recovery."
Zaffy, Zaffy, smile. Smile. <laughs> One more, one more. One more, Zaffy, Zaffy. Smile, one more, smile.
Mula kay Caroline Balbuena, nagpasalamat ito sa anak ni Miss Nadia Montenegro sa pag-update. Thank you for sharing, Ina. I'm so relieved. Nadia pulled out through. What a scary story. Sending love to you all. Mula kay Jimmy Obanon, praying for fast recovery. My B F F Mare, please get well soon. We love you. At marami talaga nagmamahal nga dito kay Miss Nadia Montenegro at nagpapaabot ng pagbati na get well soon. Dahil ang sakit nga ni Miss Nadia ay hindi biro, ito ay Wolff Parkinson White Syndrome is a heart condition present at birth. Kahit naman si Miss Nadia ay mayroong ganyang karamdaman ay talaga namang napaka-workaholic pa rin ito. Talagang kahit single mom nga ito ay nagtatrabaho pa rin siya kahit na medyo may edad na. Hindi nga lang inaasahan ang mga pangyayaring ganito, kaya naman talagang ikinagulat ito ng marami at nagpe-pray na sana ay gumaling na nga siya.